Ayan mga ka-Wonder, sakyan na natin. Hindi na ito prank. Totoo. Ha? Ano? Hindi yan makina. Ay, oo, yun yung makina niya sa ilalim. Tara mga ka-Wonder, itry na natin siyang sakyan. Yeah. Yan. Wow. Bagay ba? <laughs> Ayun, tagos lang siya. Ayan mga ka-Wonder, uh, sa mga ka-Wonder natin dyan. Totoo na ito, hindi na ito prank. <laughs> Eh, siyempre kasama ko si Wonder Mommy. Ayan, this is... <laughs> Sir, sorry sir, sorry. <laughs> Lagot. Mga ka-Wonder, may, may busina pala, kahit walang battery. Kinabahan ako nun bigla. <laughs> It's a prank.
Naka-switch pala yan.
Ay, hindi. Nagbubusina siya kahit walang ilaw. Walang ano.
Hindi, andito na kami.
Ayan mga ka-Wonder, ito na yung itsura niya. Ayan. Ayan. Isuzu Traves. <coughs> Ayan. Tara, pasok tayo sa loob mga ka-Wonder. Tingnan natin sa loob. Wow. Smooth, sarap ng aircon. Ang sarap ng upuan. Ah, tas may aircon dito sa mga ka-Wonder. Nakasit pa yung aircon sa likod. Kaya malamig talaga siya. Tapos ito naman meron siyang padding. Oh. Ayan. Kaya hindi mainit kung ikaw ay uupo dito sa likod. Ayan.
So ito mga ka-wonder, may aircon din dito. Tapos dito aircon. Ayan, aircon. On, off. Ayan. So, mga ka-wonder, labas muna ako. Kasi baka mamaya magagalit yung may-ari. <laughs> Hindi, joke lang.